Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong September seven, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa YouTube channel po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa September. Yan po ay nine. Ayan, nine pa rin po tayo. At uh, siyete sa ating petsa. Uh, twenty-four sa ating taon. Ayan mga idol. At ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. Simplify lang muna natin sila. Ayan, yung mga numero natin. zero plus nine is nine. zero plus seven is seven. At two plus four is six. Ganyan din po sa bandang gitna. nine plus seven is sixteen. Uh, seven plus six is thirteen. At ganyan din po sa bandang baba. Ayan, sixteen plus thirteen is twenty-nine. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-nine. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Itong tatlong numero natin, yan, combine pa rin po natin sila. nine plus seven plus six is twenty-two. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty-two. At meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwede na po natin yung matayaan. twenty-nine, twenty-two, o kaya naman ay twenty-two, twenty-nine. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At two digits po sila, kaya kagaya pa rin po ng dati, sinisimplify po natin sila para mai sumada natin, para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, dito tayo sa twenty-two, two plus two is four. At sa twenty-nine, two plus nine is eleven. two digits po yung eleven, kaya isisimplify din natin yan. Kaya magiging one plus one is two. At ito po ang ating isusumada ngayon, four at saka two. At ayun mga idol, umpisahan natin. Unahin natin yung sumada ang four. Kunin muna natin yung twenty-two. Sumada twenty-two. two plus two is four. Pwede rin po dyan ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin po ang thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. At thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. Ayan mga idol. At dito naman po sa two, kukunin muna natin yung eleven. Sumada eleven. one plus one is two. Pwede rin po dyan yung twenty. Sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin ang thirty-eight.
thirty-eight. Sumada thirty-eight. three plus eight is eleven. At twenty-nine. Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero na nakuha po natin na pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong September seven. Meron tayong four, twenty-two, forty, thirteen, thirty-one, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin mga numero. At sa ating sample, ginawa natin dyan ang twenty-nine and twenty-nine and thirteen. Then eleven and thirty-one. Uh, twenty-two and thirty-eight. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung okay po sa inyo, pwedeng pwede rin po matayaan. Pwede rin po tayo magdagdag o makakuha dito sa taas kung ano po po yung mga nagugustuhan po natin yung mga numero. Ayan, meron tayo dito twenty-nine thirteen, eleven thirty-one at twenty-two thirty-eight. Ayan mga idol, pwedeng pwede po natin matayan din po yung mga sample na yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September seven, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.